Kasi mahina lang po yung apoy. So ayan po, para ka pong nag, uh, nag, uh, siga ng, naglagay uh, ng panggatong na kahoy, punong-puno po yung, punong-puno po yung talagang uh, apoy niya. Lagyan ko muna ng tubig itong tumbler na yung uh, stockan natin ng tubig para nga dito sa ating uh, L P G na sinabayan po natin ng tubig. So ito ngayon yung L P G na may water supplement. So ito po, uh, puno na po yung tumbler at uh, may katabi dito na aming uh, nilalagyan mga uh, gamit, mga plato, pinatong ko lang dito sa taas. Eh, temporary lang naman ito. So ito, buksan ko na yung, yung stove. Ayan po. Ang uh, paggamit po ay uh, mga two minutes muna bago buksan yung tubig. Para maki-, mag, uh, magbaga muna yung apoy. Ayan po, uh, ganyan na po. Pag uh, pumula na, ganyan ang apoy, saka ngayon bubuksan yung valve. Yan yung uh, hose papunta doon sa ating tumbler at yung dalawang valve yan, yung isa control valve maliit, bubuksan ng konting pihit lang, and then buksan din yung main valve. Okay, konting pihit lang doon sa control valve, and then buksan po yung main valve. Okay, so yan po ngayon. So ganyan lang po ka, ka simple ang pag-operate. Okay, so mayroon tayong, uh, ayan po, ganyan po ang kanyang apoy, buong buo po ang ap-, ang apoy, buong buo, buong buo ang kanyang uh, flame, buong buo. O samantalang dito, buksan natin itong isa, ayan po, pagka wala po yung ating device na nilagay na uh, atomizer, ganyan lang po, sa paligid lang po yung kanyang apoy. So yan ang pagkakaiba kaysa sa doon sa ating ginawang uh, sistema na nilagyan po natin. Okay, so yan po yung uh, kapag kakaiba ngayon. Ayan oh, uh, makikita mo na parang nilagyan mo ng panggatong na kahoy yan. Oh, ayan oh, ang lakas. So buong buo yung uh, nagbabaga, buong buo yung kanyang flame. Ayan po. Uh, lumalabas pa yung apoy sa uh, gilid ng uh, correct. Yan po ang pagkakaiba. So ang atin pong pan, sinabayan po natin ng tubig. Ayan po, nakikita po natin. Uh, iba talaga yung lakas niya. So mayroon na po, mayroon po kasabay na tubig. So hindi po, pagka, pagka pag mag-in-in lang po, eh, hindi po kailangan ng uh, buksan yung tubig kasi mahina lang po yung apoy. So ayan po, para ka pong nag, uh, nag, uh, siga ng, naglagay uh, ng panggatong na kahoy, punong-puno po yung, punong-puno po yung talagang uh, apoy niya. So yan po ang pagkakaiba. So uh, malakas talaga siya, malakas. So yan po ang ating, uh, pagka natapos na po, pagka yan ay kulo na, unahin muna pagpatay yung uh, tubig, patay muna yung control valve, and then uh, yung main valve patayin, and then saka ngayon uh, patayin yung stove. Yan po ang sistema dyan. Malaking bagay po kung makatipid tayo. So yan po, um, uh, available po yan. Kung yung gustong magpapagawa, pwede po mag-message lang po sa atin. Kay, pwede po kayong gagawa ng ganyan. Salamat po.